Ayaw niya mag-change ng color. Good morning po sa inyong lahat. Ito nga po pala yung tinatawag nating uh, Green Crested Lizard. Ayan. Nakuha po natin dyan sa loob kasi hinabol po siya ng mga aso. Buti na lang hindi po siya nakagat. Ayan. Native po ito dito sa Pilipinas. Yung kanyang buntot, napakahaba. Mas mahaba pa sa kanyang katawan. Yung kinakain po nito ay mga insect lamang, hindi po siya poisonous. Ayan. Gusto ko siyang makitang magbago ng kulay. Kaso hindi naman siya stress, kaya green lang siya. Kung makikita ninyo, ayan. Unti-unti na siyang ano, nagkukulay brown yung buntot niya. Pero hindi pa naman siya stress. <laughs> Uy, mag-change ka na ng kulay. Kapag hindi po ano, ano, uh, kulay green lang siya. Kapag sa tingin niya, mapanganib yung kanyang paligid ay nagiging kulay brown po siya. Papakawalan po siya natin dito sa aking mga halaman. Ayan. Ito. Dito sa air plants. Go. Huwag ka nang babalik. Ha? Go na. Yan nga lang. Huwag ka nang babalik dito. Bye-bye na. Uy. Alis na. Alis na dyan.